Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay advice sa varicose veins. Marami sa atin lumalaki ang ugat sa paa, sa binti at sa kamay. At nararamdaman natin na masakit na ito at parang pagod ang pakiramdam. Kapag lumalaki kasi ang ating mga ugat sa ating binti, ay lumuluwag din yung valvula doon sa ating binti. Ano po? At sa pagluwag ng valvula, yung dugo po ay mag-iipon doon sa inyong binti at nahihirapang bumalik sa puso. Ano ang mga tips natin para maiwasan ito? Ano? Magsuot ng support stockings or compression socks dahil ito pa din ang pinakamabisang lunas para sa varicose veins, spider veins, at namamanas na paa. At pag kayo ay magbabiyahe, isuot din itong inyong mga support socks at compression stockings. Ayan. Ito po ay nabibili sa mga department store or sa mga drug store. Yan, ganyan po ang itsura niyan. So, importante ito sa atin. Ang iba pa nga nating tips, kapag ang trabaho nyo ay matagal nakatayo o nakaupo, subukang igalaw-galaw ang inyong paa na parang nag-e-exercise. Ito ay para gumanda ang daloy ng dugo pabalik sa puso. Gawin din nyo ito kapag nagbabiyahe, katulad ng pagsakay sa eroplano, sa bus at sa kotse at sa mahabang traffic. Ano po, kapag natutulog, ipatong ang paa sa mababang unan. Ito ay para hindi mag-ipon ng dugo sa inyong binti at makabalik din nga dun sa ating puso. Kapag kayo naman po ay nakaupo, ipatong naman ang inyong paa sa isang mababang silya. Kailangan nakapatong din. Pwede nyo rin pong ipatong ang inyong paa. Umupo po kayo, ipatong ang inyong paa, imasahe simula sa paa, papunta sa binti, papunta dun sa inyong legs. Ito ay para gumanda din ang sirkulasyon ng dugo sa inyong paa. Ano po? Ang mga bagay na exercises para sa may varicose veins, swimming, dancing, stationary bike. Ang mga exercise na basketball, badminton, tennis, medyo nakakalaki yan ng ating ugat. Ano po? Huwag pong magsuot ng mga masisikip na pantalon para hindi maipit ang ugat. At kumain ng maraming gulay at prutas na mayaman sa fibers, uminom ng 8 hanggang 12 basong tubig sa maghapon. Ito ay para maiwasan ang pagtitibi, pag-iri, at yung pagbigat ng timbang. Ito po kasi lahat ay nagpapataas ng pressure sa inyong veins. Pero kapag patuloy po na masakit at parang pagod na pagod ang pakiramdam ng binti, pwede tayong magpatingin sa isang vascular surgeon para kayo ay mapayuhan. Salamat po.